Okay, good morning mga kaplano. Papasok tayo ngayon sa Pakatan or Mangroves. Kukuha tayo ng bangka ni Markel Tajosa na itinago. Sama ko ang pamilya ko mga kaplano. Uy, shout out kayo, shout out. Uy, kaway kaway. Otoy! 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 Kaway ka dito, kaway! Yeah, astig si Otoy. Okay mga kaplano, papasok tayo. May nakaharang pa mga kaplano. Palalabasin muna natin yan mga kaplano. Oh, nandito pa. May nakaharang malaking bangka mga kaplano. Hindi pa tayo makakapasok mga kaplano, nakaharang ang kay Janin. Hindi pa natin makukuha yun. Dami pa nakaharang dito mga kaplano, wala dadaanan. Nandun sa loob yung bangka. Papaliguin lang muna natin ang ating mga anak dito. <laughs> Hindi namatay. Mga kaplano, nabangga kami doon oh. <laughs> Hindi namatay.
Pinipti ko si Tutoy. Diyos ko po. Sabi ko.
Sagwan doon sa may rest house.
Ang bulag sana ang matawaya. Watang ni ka-plano ay.
<laughs> Nabangga kami kaplano.
Bulag sana ang matawaya.
Hindi namatay yung makina mga kaplano.
Oo, man sana.
Hindi naka-adjust yung ano ah.
Dali, sin sa sana.
Laugaw.
Oh, mahirap magsagwan doon po.
Tagtag sana sa presyo.
Ano Otoy, okay ka lang?
Kala ko aabot ng
Tangala kasi Utoy, pakinumusta mong nasa gitna.
Oh, akin na. Akin na mga kaplano.
Baytong, kumustahin mo?
Oh, video yung mga kaplano. Ayusin mo, mahulog yan.
Papa, ito,
Naka-play yan.
Ako mga kaplano.
mo kawawa mo.
Marios.
Dito mga kaplano.
Ma-birthday pa man din to bukas, mapapatay tayo ng ama nito.
May ano, may gas-gas.
Visit.
Nabangga po kami dyan mga kaplano.
Birthday pa din and sakit.
Suot.
Natuman ko dito.
Pati walang tao.
Nadali nga din ako.
Di ko alam kung sino yung susunod.
Di makadaan, nakaharang!
Iaano ko ay.
May nakaharang!
Sino po yan, Papa?
Ha?
Sino po yan?
Ano mo? Silugaw yan?
Ano na tubig?
Papa, pag naapo.
Iya! Hamal na gawa-gawa mo.
Nabangga si Kaplano.
Pagtingin ko ay hindi ka nakatingin. Magpapatay ka pala.
Dahil tali ko kami na tayo tigas ko abangga. Okay mga kaplano, manguhuli tayo ng barabara.
Kala ko biglang liko ni Papa yung pala.
May bara-bara dito?
Dire-diretso lang talaga.
May bakbara dito, Papa.
Iya, sinifty ko si Tutoy. Sabi ko, tabi itong mga ito, hindi rin kumilos. Sabi ko, tabi! Hindi mo lang gumitna para ako ang natusok. Mga abnormal.
May ipo-ipo.
<laughs> Ay, langoy yan na.
Langoy yan na.
Langoy yan na. Iharap. Ay, hindi pwede.
1, 2, 3.
O, dali. Suot ikaw dun, Tutoy.
<laughs>
Ang bang auto.
Oh, latang na naman ito.
Ay, putang.
Bang out talaga.
Baka na.
Gusto ko mauna.
Patayin nyo na to, sabihin ni Kap tayo ng alam dito.
Okay kaplano, nagpunta kami dito sa rest house ni Kap. Kami magpipiknik.
Tayo na, kain muna tayo.